So guys, Ngayon guys, tatlong isa rito kaya ito. Ang gagawa. Ito, soft drinks muna tayo. <laughs> Lapit na? Wala na yung tatay ito. Hindi na. Wala na. Ganyan lang.
Hindi muna, sir. Walang ano, wala na budget.
Wala pa. Panibago ano na naman yan.
Pero lilipat na siguro sila pag ano.
Oo.
Pag kaya nga.
Pwede naman ako, bahay naman ako. <laughs>
Basta sabi ko nga, basta mapintura nyo sa loob, walang problema.
Yung flooring, madali na yan. Kahit nakatira naman ako, pwede naman ang gamit.
Oo nga. Eh ano lang, portion-portion lang, no?
Opo, portion.
Meron naman.
Mga cabinet, no, pwede naman mamumabol.
Marami pang kailangan dito.
Oo, oo, milyon pa ho yun, kaya milyon pa.
Oo po. Bago matapos.
Kawawa pa yan ano dyan, 2 milyon. Kung talagang gusto mong pagandahin.
Maski half million na lang.
Sa tiles. Tiles, saka yung mga CR.
Paano kasi tatlo naman yung CR mga.
Oo.
Yung kwarto nila, nung una, sabi tanggalin.
Tapos na. Oo.
Sabi ni yung architect niya, eh, ibabalik daw.
Hindi, tama naman ho yun. Kasi master yun eh. Dapat talaga.
Hindi, ito yung ano, sa kanila, sa kwarto nila, di ba tatlo?
Oo. Oo.
Iyon ang master, yung ginawa nila.
Dito, dito sa dulo.
Oo, dito sa gitna. Di maganda pa sana kwarto, di ba?
Oo.
Para maluwag.
Mm.
Kaya lang, siyempre, wala kang magagawa. Yan ang gusto niya. <laughs>
Lalaki lang ang banyo.
Yan ang sabi ng anak ko eh. Pa, wala akong magagawa kasi yan ang gusto niya.
Hindi meron pa siyang dressing room.
<laughs> Ano sir yan? Siguro washing yan.
Ay, washing area.
Sa washing yan. Sa washing nila yan. Pero yung ano to?
Floor drain.
Ha?
Floor drain. Para sa tubig.
Ah, sana.
Sa tubig po.
Pero magkano yan? Magpa-flat na rin yan.
Ha? Oo, pagka nilagyan ng tiles, finishing na.
Pag nilagyan tayo.
Dapat ko yan, lalagyan ng takip para hindi nahulugan ng mga ano.
Kaya nga eh. Maski man lang ano, no? Papel ano?
Kahit na papel naman ano, karton, lagyan ng tali, balutin ng plastic.
Papel. Ano ko kapag puti na, hindi na siguro naalala.
Balutin ng plastic para hindi tumuloy, lagyan ng alambre, sabi.
Gaya ginawa nila, eh, ito naman semento.
Opo, pwede na yun. Ayos naman, ang ganda. Tapos na yung salamin.
Ang ganda na yung pagkapintura eh.
Salamin, tapos na.
Tatlong coat yan daw eh.
Oo.
Lalo sa labas kamo.
Skin ko.
Hindi magandang pagkapalitada. Hindi kaya dito. Ayos siya pa doon, parang ano lang eh.
Medyo ayos. Kuskus pahe.
Kung ano,
Kuskus pahe do yun, tinatawag.
inano nila ng skim coat, di ba?
Oo.
Tapos siliha. Pagkaliha, another na naman.
Oo, ganun.
<laughs>
Para makuha talaga yung bako. Wala akong pintura ngayon. Dito pa sila architect. Dalawang araw namin na.
Nung nag-helper ako dito, panay ang sermon sa akin.
Bakit?
Hindi pa ako marunong.
Talagang ganun ka mo.
Pa,
Filter talaga. Pala lang hawak mo.
hindi ako, nag-granite din ako. Yung pagbuhat pa lang, dapat alam mo na.
Oo, totoo yun.
Yung pagtaob.
Kailangan pag granite, maingat ka, tapos idea, technique, titignan mo yung master kung anong ginagawa. Kaya kahit na ako ganyan, pero matututo ko naman. Kaya tuturo ko sa lahat ng proseso. Talagang ganun. Kasi time na mabasagan kayo. Lalo nandito, ang layo. So maraming salamat. Maya naman guys.